Hello guys. Nakita niyo po ba ito? Ito yung binili namin nung last ng pagbagyo, nung last month. So ito siya guys. So ayan, nalagyan naman natin dun sa pintuan. Kuya, ah. Kuya. Uy, ayan, magluluway ka dyan. Ayan, lalagyan niya yan ng ano, ng screw muna, guys. Diyan, oh, lalagyan ni Kuya ng screw yan, oh. Ayan. Yan. Tapos ayan siya, oh, may serbesa siyang nilalagay. Ayan, guys, oh. Ito guys, yung mga halaman ko. Ipapasok ko yung mamaya dito sa loob. Kuya, wag ko na siya kukuhanan ng video. Kasi daw, baka daw ma-discover siya. Kasi pogi daw siya. So, wag na lang, ah. Oh, i-screw niya ni Kuya doon. Oh, ayan. Ilalagay na ni Kuya, oh. Guys, ganyan lang naman, oh. Lalagyan niya ni Kuya ng, ano, tornilyo. Pero, inano niya na muna yan. Inano, barena pala, guys. Pasukin natin dito yung nilagyan ni Kuya. Oh, ayan, oh, madilim na siya, guys. Oh, ayan, oh, madilim na. Hindi mo na makita, oh. Ayan na siya, guys, oh. Madilim na. Oh, ayan, oh. Yung isa na nalagyan ni Kuya. Yan. Yan. Ito. Orchids. Tanggalin natin. Ayan. Ito, oh. Ilalagay ko ini sa kwarto. Pasok ko ito sa kwarto. Ayan. Doon siya sa loob. Ano? Charan! So, ito na nga. Lalagay ko na to dito sa kwarto. Ayan. Papasok ko na to dito sa kwarto. Ay, ano yun eh? Sarap ko masita sagka, arano baga. Ayan, guys. Papasok ko na dito sa kwarto ko, ha. Madilim na din eh, kasi nga, nilagyan na namin ng ano yan. Dito lang siya. Dito ko lang siya. Oh. Safe dito yan. Hoy, hoy, hoy. Dito siya. Safe silang lahat dito. Ayan, ang aking mga halamanin. So, dito siya, guys. Oh, di ba ang ganda? May art yan, may art. Ayan. Ito na siya, guys. Ayan. Stop na mata, ubos na gayod. Ayan. Tcharam! Ayan, ito guys. Yung mga halaman ko naman dito. Dito ko naman siya ipapasok. Yan. Medyo pahirapan lang. Papasok ko yan dito, guys. Iniisip ko kung dito na lang sa gilid or doon ko na sa tindahan ilalagay. Ano, ilagay ko muna kaya dito para mamaya na lang. Lalagay ko yan dito na sa ano, sa tindahan na lang kaya ito. Ano kaya?
Tindahan na lang kaya. Ilalagay ko muna, dito na muna siya. Teka, wait lang guys. Ilagay ko muna dito siya, ha. Dito na muna. Sunod, sunod, sunod yan. Ito pa. Marami pa yan, marami pa. Ayan. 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 <laughs> Ah! Charan! So guys, eto na siya guys. Oh. Ayan. Ito yung mga orchids ko. Ayan na. So ito na guys, tingnan niyo ang nangyari dito sa aking mga halaman, oh. Dito ko na lang nilagay sila, oh. Para medyo ano sila dito. Ayan. Ito, oh, tinaragilid ko baka subukan bilang iba. Tapos ayan, oh. Ito sa artemisia ko, hindi ko na ano, ibaba kasi wala na ako dito paglalagyan. <laughs> Ayan guys, ayan, nakita nyo na yan. So ito na, dito yung aking orchids. Ayan o, yung orchids. Dito, pinasok ko dito sa kwarto. Ayan pa yung dalawa. Tapos baba pa tayo dito guys. Pakita ko sa inyo yung aking ibang nagbubulaklakan. Ayun, yung ano, may gamot pa rin. Baka man, ayun, may bulaklak na pa naman yan, oh. Ayan, may bulaklak na yan yung orchids ko. Ayan, oh, sayang yan. Punta tayo dito guys sa baba. Binaba ko dito yung aking halaman na bougainvillea kasi dito wala lang bakante. <laughs> Ayan, nakita nyo yan guys. Oh. Dito ko binaba, oh. Dito ko, oh. Ayan, nilagay ko dito. Oh. Ayan, oh, ayan, oh. Kasi namulaklak na yung aking bougainvillea. Sayang naman yung iba. Yung ibang di namulaklak pa, doon sa taas. Yung iba namulaklak doon din nilagay kasi hindi nagkakasya. So dito siya guys. Sayang na. Oh, ayan yung ibang halaman ko, oh, di ba guys? Oh, ayun. So, ayan na, oh, yung aking orchids. Teka, ayusin ko nga ito. Kasi yung mga dahon niya, na paano ito? Ayan. Sulyap na tingin. Dapat ito baka ano ito. Ayan. Sana hindi na dito mag-ano yung bagyo guys. Ayan o, ayan o. Ayan yung mga niyog na, sayang yan. Ayan, ang oras ngayon dito is 4 o'clock na ng hapon. Ayan guys, 4 o'clock na. Bye.